So ganito nakasolid yung Joson Saturn natin guys. Nilagyan natin to ng speaker protection. Yan. Hindi yan basta-basta masusunog. So what's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon guys, meron lang tayong ititesting guys, no? Kasi meron tayong video guys, no? Yung ilang months na yung video natin tungkol sa Joson natin na nilagyan natin ng speaker protection. Kahit na short circuit natin is hindi masisira yung ating amplifier dito. Yan. So meron nag-request na try daw palakasin yung volume. Tapos i-short circuit natin tong kaniyang output. Yan. Kasi yung na-testing natin guys is mahina lang yung volume. So ngayon is try natin malakas yung output na ibo-volume natin. Ayan. So samahan niyo ko guys sa video natin ngayon, at saka kung bago ka lang sa ating channel at gusto mo itong mga ganitong content, so huwag kalimutan mag-subscribe, pindutin yung bell button para lagi tayong updated sa mga bago nating uploads. Ayan. So simulan na natin guys, no. Bale itong iti-testing natin is bagong repair natin to na speaker. So bagong voice coil to guys, no. Share din natin guys kung sakaling meron kayong sunog na speaker tapos malayo kayo sa electronic repair shop. So pwede nyong tanggalin guys yung voice coil niya <clears throat> dito. Tanggalin nyo lang tong voice coil na sunog, tapos sukatin nyo lang sa Metrosan. Tapos kung ano yung basa dito sa voice coil niyo is pwede nyong i-order sa online Shopee. Tulad nito sa ginawa ko, dahil naubusan tayo ng coil, so nag-order lang ako sa online. Kasi itong mga speaker guys is nasusunog talaga siya dahil DIY amplifier yung gamit niya.
Kadalasan kasi guys, kapag DIY amplifier is walang speaker relay or speaker protection. Na kung masusunog yung amplifier is pupunta talaga sa speaker. Tulad nito, dalawang speaker po ito guys. Yan. Yung isang coil naman niya is ito, sunog talaga. So mas mainam kung gagawa ka ng DIY amplifier is lalagyan mo ng speaker relay or speaker relay protection. Yan. So dito sa ating Joson is dinagdagan ko yan ng speaker protection. So maraming hindi maniniwala dahil mahina lang daw yung volume na testing natin. So ngayon malalaman natin to guys. So first time natin itong gagawin na isi-short natin tong speaker terminal na malakas ang volume. Yan. So gamit pala natin is speakon, Neutrik na speakon. So mura lang to sa online, 45 pesos. So mas safe to guys, gamitin nyo sa speaker box niyo. Yan. So testing na natin. Bali itong wirings na to is papunta to sa Joson natin na amplifier. Yan. So kabit natin. Yan. So mag-play muna tayo ng kanta guys para mapakinggan natin. Yan. So naka-play na tayo ng music. Try natin i-volume si Joson Saturn kasi ito yung amplifier na nilagyan natin ng speaker protection. Yan. So i-volume natin ng konti. Yan. So Joson Saturn po ito. Yan. So gagawin natin, i-short natin to. Yan. So pahinaan muna natin para klaro yung boses natin.
So warning guys, no, huwag niyo itong gayahin sa mga integrated amp ninyo dahil itong sa akin is nilagyan ko ito ng speaker protection. So huwag niyo itong gayahin. Share lang natin to dahil merong nagtatanong dahil gusto nila bumili sa ganong klase na speaker protection na nilagay ko sa Joson Saturn ko. Ayan. So, una natin gagawin is mahina lang muna yung volume tapos i-short natin tong dalawang wirings. Ayan. So, mahina muna guys yung volume tapos sunod naman is malakas na na volume. Ayan. So, volume natin si Joson. Ayan. So, mahina pa lang yan guys. Try natin. Ayan. So, meron pang tumutunog. Yung mid pala natin, hindi pa natin natanggal. Nakakabit pala sa isang channel. So, tanggalin muna natin guys, no? So, stay tuned. Ayan. So, natanggal na natin yung mid speaker natin. So, volume natin ulit. Ayan. So, short natin. Ayan. Ayan. So, safe na safe yung amplifier natin. Kahit ma short pa yan guys. Ayan. So, i-volume pa natin guys. Palakasin natin. Ayan. So, malakas na yan. Ayan. Short natin. Ayan. Tingnan nyo guys. Kahit naka-short yan, tutunog pa rin yan. Ayan. So, i-volume pa natin.
This is the original The Battle Mix.
Yan. So, tagalin natin. Yan. So, ganito ka solid yung nakasolid yung Joson Saturn natin guys. Nilagyan natin to ng speaker protection. Yan. Hindi yan basta-basta masusunog. Kasi meron niyang protection relay na nilagay ko. Yan. Yan. Tagalan pa natin para makapaniwala kayo.
Atos pre!
Yan. Diba guys? Okay na okay yun guys. Yung yan.
Uy, kasakit sa baho.
So, off na natin. Yan. Yan. So, sa mga nag-request, ito na po yun guys. Bagong repair natin ito ng speaker. So, tinesting natin, i-short yung positive at saka negative na malakas yung volume. So, wala namang nangyari sa ating amplifier. Wag niyo na lang, wag lang gayahin kasi yung amplifier natin is nilagyan natin ng speaker protection. Yan. So, kung gusto niyo malaman or i-demo natin ulit yung ginawa natin sa amplifier natin, so pwede kayong mag-comment below or sa baba para meron kayong idea para doble safe yung amplifier niyo. Dahil hindi natin maiwasan minsan na magkadikit yung positive at saka negative ng speaker wirings natin. So dito sa ating amplifier is protected po yan guys. Kahit naka jumper pa yung positive at saka negative. Yan. So yan lang po guys, no. Sana meron tayong konting idea sa video natin ngayon. So huwag kalimutan mag-subscribe sa hindi pa naka-subscribe. Yan. So ingat. See you in my next video.